Guys, good morning. Andito po tayo sa ating uh, kaibigan. Nag-aararo po siya ng uh, gilid ng pilapil. Ayan o. Inaararo niya po yung uh, gilid ng pilapil guys para mapantay dito sa dito banda sa loob ng kahon yung uh, lupa. Yan, kasi medyo mataas ang gilid kaya dapat uh, may may tulak dito yung lupa paloob. Hindi yung uh, papunta doon sa may pilapil guys. Ayan, kasi sayang po yung uh, space kaya yan guys. Oh. Dapat, dapat mapunta talaga dito sa loob ng ating kahon yung lupa. Kasi uh, hindi po, pag nagpatubig guys, hindi pantay. Hindi abot ng tubig pag pinatubigan yung uh, yung uh, palay. Ay uh, kung may tumubong palay doon sa gilid ng pilapil guys ay hindi siya maabot ng tubig. Kaya dapat inaararo. Inaararo ng kalabaw upang maitulak papunta dito sa loob ng kahon yung medyo mataas na uh, area ng uh, gilid ng pilapil. Kasi pag hinayaan guys yung gilid ng pilapil na ganyan, hindi uh, inararo. Kung minsan guys tutubuan niya ng damo. Kasi hindi siya abot ng tubig. Yan. Nung bata ako guys, ganito rin yung uh, ginagawa namin. Kinagisnan talaga namin itong pagsasaka nung uh, uh, kabataan pa natin guys. Ayan. Oh. Bali, iikot-ikutin niya lang itong kahon guys. Tapusin niya itong uh, unang kahon, tapos mag-proceed, mag-proceed siya sa pangalawang kahon. Yan. Diba guys, napakaganda nga kuwan, panurin yung ganito. Parang uh, binabalik tayo sa dati. Yung ganito nga araro guys. Nagpapaalala sa atin yung uh, ating uh, kinamulatang trabaho noong unang panahon guys. Ayan.
Oh. Tapos na dito banda. Oh. Mag-proceed na siya dito sa one, dito.
Biglang utan.
Gilid ng African.
Maraming
Oh, maraming ugat guys. Kaya ito, pag maraming ugat guys, medyo maingay yung araro. Oh. Medyo maingay guys. So, medyo maingay kasi pinuputol niya yung uh, damo. Ano? Yung ugat ng damo, pinuputol niya. Hmm. Di ba? Yan yung kaibigan natin si Maning.
guys.
Ang sipag.
Oh guys.
<laughs> Ang sipag.
Wala pang asawa, wala pang pamilya.
<laughs> Wala, ah, binata pa ito guys. Ang sipag. Pero ang dami ng ipon to guys. May mga sanla na ng mga lupa. Saka may sarili ring lupa. Ayan. Kung may uh, kuwan dyan, available dyan, pwede rin si yung ating kaibigan. Saan ka makakakita ng uh, napakasipag na tao guys. Oh. Umaga pa lang, andito na sa farm. Oh.
Araro na guys.
Nag-aararo na. Ganda ng pagsuwalit ng ano. Oh. Ang ganda ng uh, pag-cultivate ng lupa. Oh. Diba guys? Yan. Nagpapaalala ng ating uh, kahapon itong ating uh, ganitong araro. Diba guys? Lalo na pag uh, tayo ay uh, ang kinamulatan natin ay uh, pagsasaka. Ayan. Makaka-relate po tayo yung ganitong trabaho guys. Lalaki talaga yung muscle mo pag ganito. <laughs> Tingnan nyo si ang ating kaibigan si Juan Maning. Ayan. Malaki yung uh, kanyang uh, braso sa kakatrabaho dito sa sa uma. Yan, tapos na dito banda guys. Magpro
Tayo naman doon sa kabila guys.
magpro-proceed na siya sa kabila. Ayan. O, di ba guys? Maganda magtrabaho pag ganito guys, hindi masyadong mainit. Pag maaga. Ayan. Nakukontrol kasi yan yung araro na yan guys. Nakukontrol yan. Pag tinaas mo yung kanyang hawakan, uh, balik kakain siya ng lupa. Pag binaba mo naman yung kanyang hawakan ay uh, medyo mapaba, magpaibabaw yung uh, kanyang uh, kanyang uh, kain sa lupa yung araro. Ayan.
Dapat kinukontrol ng uh, driver yung uh, kain ng uh, araro para hindi mahirapan po yung kalabaw.
Gawin natin guys.
Pag masyadong malalim kasi, yung kalabaw ay mahirapan, hindi siya makahila. Ayan. Oo. Diba guys? Bihira lang kayong makakita ngayon ng ganito guys. Kaya medyo maswerte pa tayo at uh, may natitira pang ganito na mawi-witness natin. Di ba po? Ayan. Oh, medyo mahaba itong uh, kahon na ito ah. Kahon kasi ang tawag namin dito guys, yung uh, uh, pinagitnaan ng pilapil. Kahon. Kung sa Ilocano, silong, sinilong. Oh, di ba ang ganda? Okay guys, sana nakapagbigay po ako ng uh, kasiyahan sa inyo ng uh, gaya nito, pag-aararo ng uh, lupa ng isang magsasaka. Okay guys, bye bye.
Bye.
<laughs> Salamat, salamat. Okay. Apong Pedro Farm guys. Oh.